Kaliwat kanan naman ang pagdating ng suporta mula sa mga kaalyado nitong mga bansa. Ang Estados Unidos, Japan, South Korea at Australia ay nagpadala ng kani-kanilang mga sundalo, mga armas at military vehicles para makisama sa military exercises na isinasagawa sa Pilipinas. Nauna rito na subaybayan ng mga kaalyadong bansa na tulad ng Estados Unidos, Japan, Australia at South Korea kung paano hinaharas ng mga barko ng China ang mga barko ng Pilipinas, maging pangmilitar man ito o pangsibilyan. Itong uh, nakaraan, nasaksihan ng iba't ibang mga bansa kung paano nagbanggaan ang dalawang barko ng China dahil sa paghahabol nila sa B R P Suluan ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. Plano ng B R P Suluan na magbigay ng supply sa mga mangingisdang Pinoy sa West Philippine Sea. Subalit nang makita sila ng dalawang barko ng China ay tinangka silang harangan ito. Nakalusot naman ang barko ng Pilipinas at sa halip ang barko ng China Navy at uh, People's Liberation Army ang nagbanggaan. Sa kabila ng mga panghaharas na ito ay patuloy ang inaaning suporta ng Pilipinas mula sa kanyang kaalyadong mga bansa mula sa Japan, Estados Unidos, South Korea, Australia at maging sa India. Ang Japan ay nagbigay ng anim na mga barkong pangdigma sa Pilipinas para makatulong ito sa depensa, partikular sa Indo-Pacific region na kung saan ay tila naghahari-harian ang China. Ipinipilit ng China na halos ang buong South China Sea ay kanila gamit ang tinatawag nilang nine dash line kahit na ibinasura na ito ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague noong twenty sixteen. Kung kaya't itinatrato ng China na trespassers ang mga barko ng Pilipinas kahit malinaw ng mga lugar na iyon ay nasa Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas. Ang West Philippine Sea ang pinupuntahan ng mga Pilipinong mangingisda dahil napakayaman nito sa mga isda, langis at natural gas. Gusto ng China monopolyo ang resources para sa kanilang ekonomiya kaya't pinipigil nila ang mga Pilipinong mangingisda at inaagaw ang oportunidad sa makinabang sa sariling likas na yaman. Ang harassment ay bahagi ng gray zone tactics ng China, hindi diretsong digmaan pero agresibong aksyon gaya ng pagharang, pagbangga, paggamit ng water cannon at laser lights. Ang South China Sea ang isa sa pinakamahalagang shipping lanes sa mundo. Kung makokontrol ng China ang rehiyong ito, mas lalo silang magiging makapangyarihan sa ekonomiya at militar. Pwede rin gamitin bilang leverage laban sa ibang bansa.